Hello guys, merinda ta. Gatas. Tsaka tinapay. Break time na ako, guys. Kami libre merinda. Kumusta mo diya? Ano yung tinapay kasi? Nag chiffon cake. Gusto na ako i-shout out, guys, ang akong mga bagong followers. Grabe, daghan na nagatag sa kuha nga ipangtagaan ako mga top fan buds. Salamat sa inyong pag-accept. Amping mong tanan. Sa mga naipangutana no kung paano mag-apply sa South Korea, i-PM lang ko sa akong page no. Kay dito ko mutubag sabot sa akong makaya kay dili gina ko ma-replyan tanan nga mag-comment, guys, kay sa kabisi mo sa trabaho ba. Pinaspasan niya kaon, guys, kay paspas ra kay mong break. Kaon ta. Nahulog, sayang. Wala pang 5 seconds. <laughs> Kumusta mo tanan, guys? Unsa inyong mga trabaho karon? Ug unsa inyong mga baon diha? Comment down below. Bye bye.